Yan na. Yeah. Sabi ba? Pag malanganin yan, dalaga pa yan, boy. Ito, wala na rin to eh.
Wala na to. Basag na rin yung makina niya.
Andito nga po pala tayo sa San Simon mga tropa. Ito po yung ating naabutan dito sa ano, uh, sa San Simon, biyahe natin. Ayan po, yung isang container tumaob. Ayan po, yan oh. Tignan nyo po mga tropa, triple po yan. Ah, uh,
Grabe ba?
kaya sa kadahilanan mga tropa, kaya yan tumaob mga tropa. Kasi yung paa, tignan nyo mga tropa, yan oh. Balik ko, kita nyo ba yun? Balik ko yung paa, yan yung mga tropa yan oh.
Okay.
Ayan, hindi kinaya ng paa, bumigay sa bigat ng pangarga nila.
Yun oh.
Export po yan mga tropa, yan.
Oo, yung motor oh.
Ayan mga tropa, kawawa naman yung motor sa ilalim niya mga tropa.
Apat na motor yan nasa ilalim.
May motor po yan sa ilalim. Ayan po, tatlong motor sa ilalim.
Grabe, apat na motor ba?
Apat po yan, bali apat na hiwalay na po yung ano isa. Yung mga tropa oh. Kawawa naman si buddy natin. Yan oh, yung may-ari yung kulay green. Ayan yung nakakulay green, yun yung may-ari ng ano, container.
Tumaob ba? Grabe ba?
Ayan yan. Ayan yan, nagme-merienda muna sila kasi tinatanggalan po yan ng laman.
Yay, grabe. Grabe pagkatao ba?
Hindi po maangat-angat kasi may pangarga pa sa loob. Yan.
Grabe ba?
Ay, grabe init mga tropa, nakaubad na ako, naglalangis na ako niyan, hindi na pawis yan. <laughs> Tignan niyo mga tropa, oh, ayan. Ah, grabe talaga mga tropa. Oh. Kung wala yung ano, kung wala yung lupa sa tagiliran, makikita nyo may lupa yan mga tropa, may lupa. Ayan. Kung wala yan lupa na yan, no, sigurado higang-higa na yan. Ayan. Dito po yan sa San Simon, Pampanga. Ayan. Kinakwentuhan nila yung ano, anong nangyari dyan, bakit gano'n. Yan nga pala yung pangarga ko, plywood.
Pag malanganin yan, sigurado yan. Sosobra yan.
Ayan mga tropa yan, mag-uumpisa na sila.
Tapos tayo sa kabila.
<clears throat> Ayan.
Walang alalay dun eh.
Itatayo daw po nila mga tropa, subukan daw po nila itayo.
Sa harapan eh. Dapat may alalay ron.
Ayan. Uh, medyo medyo nag-ano tayo dyan mga tropa, nagpayo konti kasi tinatalian nila kanina mga tropa.
Kahit man lang tinabihan ng isang container. Isang hatak.
Kahit puwitan lang ng container.
Oo. Kahit una ulo lang dun eh. Tsaka yung isang container, alalay din yun eh. Pwede na yun, yung back to back dun oh.
Kasi bibigla yan eh.
Ayun yung may-ari oh. Container oh.
Ba't wala yung may-ari mo?
Diyan. At wala katiwala yan, sekretary.
Ay, hindi man. Hindi pala maglalabas yun.
Pag hindi nga nilabas ang bahay niyan, totoo niyan, babaliktad yan eh.
Ah.
Hirap din naman makialam, diskarte man na yan.
Iniram din yung forklift nyo?
Hindi, sa kanila. Na nabali yung isang pa. Pag, pag ano, no?
Ayun nga oh.
Pag hindi talaga yan na, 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 andun na yan pagsasa.
Kabila man yan.
Sekretary. <laughs>
Andiyan pala yung pare ko oh. Yun oh, yung isa. Yung nasa gilid oh. Naka.
Kaya nga na kaya eh.
Ayun yung maputing kamay oh.
Yung pare mo?
Mare, mare pare. Pare man tawag ko dyan.
Ah. Wala ka pala ah. Siya.
Dalaga pa yan, boy.
Wala, makita na ba? Kasi mo na yan. Hindi kaya niya sa pagkakas, pag yan, pag ganyan.
Hindi. Dala container.
Kailangan balik yan. Ano mo? Wala ka sa akin. Ano talaga pag sunod sila, baliktad talaga yan. Uy, mo, yan mo.
I-live ko sana kasi walang live eh. Abot pa raw, abot. Isa. Isa, abot pa raw. Yun lang.
Wala, hindi pa ako pa ano.
Mahaba pati yung ano, kadena dapat maiksi lang.
Yung ano ka, paypay pa yung taas. Kaya kung magalaw niya yan, ah, may pag-asa na maano. Atay, oh.
Dapat may alalay sa harapan.
Gaganon yun, oh.
Sigurado yan.
Dapat sabi ko na nga may alalay sa harapan eh.
Kahit container lang may alalay sa harapan.
Kaya nga eh. Mabibigla yan eh. Yay. Yan na. Yeah. Ayun. Dugmok. Mga motor. May, may lalay pala ng kadena eh. Nakalalay pala yung kadena sa harapan.
Ay, kaya pala hindi yung ano, bumibig.
Oo. Durog oh. Motor oh.
Ganito yung gulong na ano, gulong na forklift.
Yung isa mukhang bago pa rin ito.
Pinagpalitan. Ay, bago na yung motor.
Bago talaga yung motor. Maging bago talaga mga motor.
Yung motor, bago na yan.
Sigurado. Tatlong piraso. Aapat. Yee! Kailangan mo naman. Durog. Lata ba? Lata.
Diyan na yung ulo.
Andiyan na yung ulo. Ulok. Ayan yung ulok. Salpa ka na. Yay! Nakahalang to eh. Durog ba? Ito, durog na durog oh. Ito, kahalang oh.
Wow.
Buhay pa to. Kahalang to. Eh, yung kawawa oh. Ito, purta.
Ito, kaya pa to. Ito. Ito, porta na to eh. Apat. Yay. Tagaktak.
Nice.
hundred.
Paano pwede?
Oh, ito, yun oh, pwede pa oh. Ano, buhay pa oh. Ito, wala na eh. Ito, wala na rin to eh.
Wala na to. Basag na rin yung makina niya.
May sapin pa oh.